Hello guys, good morning. Ayan, so sa mga hindi pa nakakilala sa akin, my name is Mentor Camilo Salvador. Ang background ko before ay Assistant Store Manager ng S M. So alam naman natin lahat, kilala natin yung S M, malaking company. Pero ang tanong, bakit ko to ginagawa? And siguro itatanong mo sa akin kung member ka na ngayon, ano ang sikreto para kumita ka ng mabilis? Alam mo yung tanong na yan, yan yung kauna-unahang tanong na tinanong ko din doon sa mentor ko. Kasi bakit? Ako yung tipo ng tao na sawang-sawa na sa hirap. Ako yung tipo ng tao na sawang-sawa na sa trabaho ko at gusto ko rin umangat sa buhay. I'm sure ikaw, kaya ka nandito ngayon, kaya ka sumali ngayon, kasi gusto mo rin maiangat ang buhay ng family mo. Tama ba? So pero, ang tanong, eh sabi ko dun sa mentor ko, mentor, parang suntok sa buwan. Kung kikita ako ng milyon ng mabilis, tapos naka one account lang ako. Tama ba? So ano po ba yung sikreto? Actually po, wala namang sikreto. This is not a secret. Ito ay sistema na pwede nating gawin na kapag sinunod mo, okay? So disclaimer lang ha, kapag sinunod mo tong tinuro, itong tuturo ko ngayon sa'yo, pwede kang kumita at ma-maximize mo yung promise ng company na big potential income. Eh paano naman sa mga nagsimula, eh hindi naman ito yung structure nila. Okay? Ulitin ko po, pwede naman nating i-revise yung structure mo. Pwede nating patakbuhin sa ibang side. Basta, ang kailangan nyo lang gawin is magpa one-on-one po kayo. Kung hindi po ito, okay? Kung hindi ito yung structure mo ngayon, okay? Magpa-mentor po kayo kung paano po iayos yung inyong mga account para ma-maximize po natin yung big potential income. Okay po ba? So ngayon, ang ituturo ko po ay advantage po ito sa mga nagsisimula pa lang. Ibig sabihin, magme-member pa lang. Ano naman natin kapag negosyo pag-uusapan, pag malaki ang puhunan, mas malaki ang kitaan. Pero alam niyo po ba, itong ipapakita ko, kung negosyo ang pag-uusapan natin, actually, uh, puhunan lang to para sa mga maliliit na franchise. Ano ba yung mga maliliit na franchise natin? Yung mga siomai-siomai, di ba? Yung mga nakikita natin, yung mga food cart, food cart. Yun, ito, yung puhunan dito, eh puhunan lang to sa mga small time franchise. Ngayon, kapag nag-franchise ka, okay, alam naman natin saan mo itinayo yung franchise mo, yun lang din ang magiging market mo. Tama po ba? So, ang tanong, mentor, ano ba yung account na pinakamaganda simulan? Kasi gusto ko na gawin yung negosyo, kaso nga lang, uh, kulang pa yung pera ko. Alam mo, nung nag-umpisa ako dito, wala naman akong pera. Alam niyo, ang pera ko two hundred pesos, pero nagawan ko ng paraan. Nag-multiple accounts kaagad ako. Kasi bakit? Tinanong ko kasi yung mentor ko, ano yung pinaka magandang structure para makapagsimula ako at kumita ako ng mas malaki. So, ang tinuro niya sa akin, seven digital store. Ngayon, ang malupit, nung panahon noong nagsisimula kami, hanggang doon lang talaga ang pwede mong ilabas under your name. Kahit marami kang pera, hanggang seven lang talaga. Ang good news, sa company natin, pwede ka na magkaroon up to thirty-one digital store, pangalan mo lahat.
Ibig sabihin, para kang nagtayo ng thirty-one na gasolinahan or thirty-one na Jollibee o McDo. Ganong kalaki ang pwede mong kitain. Eh, baka mentor, baka milyon ang ilalabas ko dyan. Actually, hindi. Okay? And meron ko, meron akong ituturo sa iyo na mas makakatipid ka at mas kikita ka pa ng malaki. Kung hindi mo kaya kagad yung malaki, pwede naman mag-umpisa sa maliit. Ito yung proper structuring. Okay, simulan natin. Alright, so ito, simulan natin ha. So stay put ka dyan, makinig kang mabuti. Kung may calculator ka dyan, mas maganda, computein mo din. Okay. So kung magsisimula ka, Max Victus agad. Ano yung Max Victus? Seven accounts yan. Oh, no, di pa yaman yung ating ano, no? So seven accounts yan. So kung i-structure natin yan, ganito itsura niyan. Pero since mayroon tayong tinatawag na P P S, ano yung P P S? Personal, ah, ang tawag dito, Performance Privilege Lot. Anong meron doon? Kapag in-encode yung account mo, bumili ka ng Max Victus, so makikita mo dyan, isa pa lang. Hindi agad ganyan. Kaya nga, Performance Privilege Lot. Ibig sabihin, kailangan mo muna mag-perform. Ibig sabihin, kapag may tao na na nag-sign up under your team, lalabas ito. Okay, lalabas ito. So, meron tayong bukod dyan na training. Ngayon, anong gagawin ko? Magkano ba to? This is sixty-nine thousand nine hundred ninety na puhunan. Tama? Ngayon, eh, mentor, gusto ko yung thirty-one digital store na sinasabi mo. Eh, seven lang naman yan. Pa, mag, ano ba yung ano structure ng uh, thirty-one digital store? Okay, ganito yan. So, kung kaya mo maglabas agad ng pang thirty-one digital store, ang suggestion ko dyan, lagyan mo dito ng walo na enterprise. Ano yung walong enterprise na yun? Magkano yun? That's twenty-nine thousand nine hundred ninety. Ano itsura niyan? This is three accounts. Ganyan itsura niyan. Okay? Ito, ganun din. three accounts. Ito, ganun din. three accounts. Ito, ganun din. three accounts. Ganito rin. So, ganyan itsura. O, di ba? Para na siyang ano, sago. O, alam niyo yung sago? O, o kaya tayo ng kambing, no? O, ganyan itsura niyan. So, to, pag, tin, pag, tin, pagka binilang mo yan, thirty-one yan kasi ito, seven, fifteen, thirty-one. Nagets po ninyo? Eh, paano, magkano po yan lahat, mentor? Pag binili mo to ng isang ganyan, ng isahan, ang ilalabas mo dyan is thirty-nine, three hundred ninety-nine thousand nine hundred. O, nasa four hundred din. Na, medyo malaki. Actually, kung negosyong big time, maliit yan. Kasi big time business tayo. Tama ba? So, ngayon, paano kung hindi ko kaya, mentor, maglabas ng ganito kalaki? Okay lang. Meron ako ituturong hack sa'yo. Yung hack na yan, instead na maglabas ka ng three hundred ninety-nine thousand nine hundred, ang ilalabas mo lang is three hundred ten thousand lang.
Oh, paano nangyari yon? Kasi ganito. 'Di ba ito, yung Max Victus may sixty-nine thousand nine hundred. Tama? Nung nag-add ka, so ang ginawa natin dito, chinap-chop natin. Hindi natin binuo ng thirty-one accounts agad kasi gusto nga natin makaless dito. So anong gagawin natin? Instead na mag-diretso tayo ng thirty-one accounts, seven accounts muna. Okay, seven accounts muna. Tapos mag-add tayo ng three accounts sa ilalim. Magkano yung three accounts? twenty-nine thousand nine hundred ninety. So kung compute natin, yung twenty-nine thousand nine hundred ninety, o kung may calculator ka dyan, times, ilan yan? eight, tama? Times eight, that's two hundred thirty-nine thousand nine hundred twenty. Plus, yung sixty-nine thousand nine hundred ninety, magkano lahat yan? That's three hundred nine thousand nine hundred ten. O, ni-round off ko na sa three hundred ten K. Magkano na discount mo? ninety K. O, anong maganda nito? Anong pabor nito? Actually, pabor po to sa'yo. Hindi to pabor doon sa mentor mo. Kasi bakit? Kung yung sponsor mo, pinush ka na mag three hundred ninety-nine thousand ka agad, actually, wala namang masama dito ah. Ulitin ko ah, walang masama dito. Kasi, depende yan sa diskarte ng mentor mo. Pero ako, ito yung diskarte ko. O, hindi kami pare-parehas. Okay? Pero hindi ko sinabi masama yung ginawa niya. Eto, advantage to sa'yo. Kasi bakit? Instead na ako yung kumita, kung ako yung sponsor mo, instead na ako yung kumita, kasi ang direct referral dyan is eighty thousand. O, hindi na makita. Pakisara nga ito. Para hindi suminaw. Ayan. So, ang direct referral dyan is eighty thousand. So, binaba. Instead na kumita yung mentor mo o yung sponsor mo, sino kikita? Ikaw. Bakit? Kasi dito, automatic mayroon kang direct referral bonus. Magkano? six thousand. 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 Ilang six thousand yan? Walo. So pag kinompute natin yan, D R B pa lang, forty-eight thousand. Okay, D R B. forty-eight thousand eight hundred. Tama ba? Ay, hindi, forty-eight thousand sakto pala. O, forty-eight thousand. Kumita ka na. May binalik na sa'yo. Ang tawag dyan, R O I, Return of Investment. Bukod pa yan doon sa laman ng package mo. Di ba? Meron tayong pambenta dyan ng mga insurance coverage. Ngayon, meron pa tayong tinatawag na mass sales bonus or M S B. Magkano M S B mo dyan? Itong account mo na to, kikita to na magkano? one thousand eight hundred, dalawang beses, one eight one eight, so three thousand six hundred. Ito, kikita ng three six. Ito, kikita ng three six. Ito, kikita ng three six. O, magkano na yan?
three six three six seven two, fourteen four. Tama ba? O, sulat natin dito. fourteen thousand four hundred. Eh, ikaw pa rin naman to. Magkano kikitain mo? Dalawang, uh, three six. Bakit? Meron kang dalawa dito, dalawa dito. May apat yon. Ibig sabihin, sa left side nito, apat. Sa right side nito, may apat. So, apat na, alan? three six. O, apat na one eight pala. O, three six, three six, seven two. Kikitain nito, seven thousand two hundred. Ito, three six. Ito times two mo lang naman yan. three six times two, seven thousand two hundred. Magkano ulit yon? Another fourteen? four. Ikaw pa rin to. So, seven two times two rin ba to? Kapag gross ang pinag-uusapan natin, yes. Pero pagka gusto mo makita is yung nakalabas doon sa D T C mo, pera, less one yan. Bakit? Kasi mayroon tayong tinatawag na G C. In every fifth pair, ang tawag dito safety net. Uh, ibig sabihin nun, ito yung safety precaution ng company para hindi mag-overpaid. Uh, yun yung term ha, safety net. So instead na babayaran ka dito ng walo na one eight, ang babayaran sa'yo dyan, pito lang. Kasi nga, every five, ten, fifteen, twenty, may G C every fifth. Nakuha nyo? Eh yung walo, ilan ang G C doon? Di ba isa lang? Di pa naman sumampa ng sampu eh. So isa lang. So instead na babayaran ka ng walo, ang babayaran sa'yo dyan is seven lang. seven times one eight, magkano yon? That's twelve thousand. Magkano yan kanina? twelve thousand six hundred ba? six times one eight. Ay, seven pala. seven times one eight. twelve six. O, tama, twelve six. So may twelve six ka rito. twelve six. Magkano lahat ang kinita mo? twelve six plus seven two plus seven two plus three six plus three six plus three six plus three six. Computein mo. Actually, kinompute ko na yan. <laughs> Kinompute ko na yan. forty-one thousand four hundred. Total, eighty-four thousand four hundred. So, wala ka pang ginagawa, meron na kaagad bumalik sa nilabas mo. So, imagine mo na lang, kung mayroon kang three hundred ten thousand ngayon, lagay mo sa bangko. Pustahan tayo. Makikipagpustahan ako. Paputol ko to lahat ng daliri ko. Kung after one year, kikita yan ng eighty-four thousand na nasa bangko lang. Tama, mali? Napakaliit yan, barya. Oh, naalala ko dati, yung two point eight million ko, magkano lang tinubo? Wala pa nga fifty pesos. <laughs> Grabe. Sino kumikita doon? Yung bangko. So, kung yung pera mo natutulog sa bangko, why not ilagay mo dito? Saka natin trabahuin. Hindi to investment ha. This is actually a business. Negosyo na pwede kang kumita ng malaki. Alright? So, saka ka papasok sa investment. Okay, malinaw. So ngayon, mentor, ano ang gagawin ko dyan? Okay. So kung sakali man na hindi mo pa to kaya na buuhin agad, at least, ang suggestion ko dyan, kunin mo yung seven muna, ito, yung Max Victus muna, tapos itong tatlo, yung nandito.
Tatlo muna. Kasi bakit? Meron ka dyan apat na lines. Okay. Burahin ko na to ha. Burahin ko na to. Para makapag-illustrate ako dito. So imagine mo na lang ha. Meron ka ditong apat na lines. Sa apat na linya mo na yan, imagine mo na lang kung nag-Max Victus din yan. Apat. Nakakuha ka ng apat na Max Victus. Okay? Magkano kita mo dyan? fourteen four, fourteen four, fourteen four, fourteen four. Apat na fourteen four. Magkano yun? four, ay, hindi. fourteen thousand pala, sorry. fourteen times four, that's fifty-six thousand. Eh, may pairing bonus ka dito. Apat na one eight. Dito may apat na one eight. Magkano yun? one eight one eight times four, seven two times two, fourteen four times two. Bakit times two? Kasi itong taas na to, kikita din yan na magkano? Up, uh, ang tawag dito? Apat na one eight o apat na seven two pala. Apat na seven two. So magkano lahat? twenty-eight thousand eight hundred. So kita mo rito, twenty-eight thousand eight hundred, pairing bonus pa lang. Eh yung direct referral mo, magkano yon? fourteen thousand times four, fifty-six. fifty-six thousand. So pag tinotal natin yan, plus twenty-eight eight hundred, ang kita mo is eighty-four thousand eight hundred. Sundan? Imagine mo na lang to. Buwan-buwan, meron kang apat na sumasaling Max Victus. Buwan-buwan. Anong maganda doon? Kapag ka naka, nakahit ka ng apat na Max Victus every month, ang kita mo eighty-four thousand. Plus, meron ka pang bonus sa company na another fourteen thousand. Kasi meron tayong get three, get four. Okay ba yan? So, bukod yun, sa company galing yon, yung every month na binibigay ng company. So, ito, nasa D T C mo to. Automatic, kikitain mo yan. So, kapag napuno natin yung apat dito, saka ka naman maghanap ulit, ay magdagdag ng another three accounts dito, tapos may another four lines dyan, saka mo ulit lagyan ng another Max Victus. So, ang good news, another eighty-four thousand ulit yan on your second month. Eh, ang malupit, ikaw pa to on sa taas, kikita din yan, yun nasa taas na yan. Ikaw din yan eh. Tama? Kikita ulit yan. Magkano kikitain yan? So, ibig sabihin, kung ito, bibilangin natin yung pair. Apat, di ba? Ilang pair ito? Kasi apat, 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 apat. Dose. Ah, sixteen. sixteen pairs. Kasi four times four. sixteen. So, <clears throat> sixteen times one eight, meron ka pang additional na twenty-eight thousand eight hundred. So, bukod sa eighty-four thousand na kinita nitong tatlo na to, itong account na to, kikita pa to ng twenty-eight thousand eight hundred. Magkano na total mo? twenty-eight thousand eight hundred. Oh, plus natin yung eighty-four thousand eight hundred. Ang kita mo is one hundred thirteen thousand six hundred na.
Tapos, dagdag ka ulit, dagdag, so on and so forth. Eto malupit. Kapag ka nabuo mo, okay, na, nakuha mo na siguro to, no? Kasi kung ano yung ginawa natin dito, uulitin mo lang dito, ulitin mo dito, ulitin mo dito, ulitin mo dito. So, i-fast track natin. Kunyari, nabuo mo na. Nabuo na natin to. Lahat to, meron na dito, meron na dito, meron dito, meron na, meron na. May mga tao na yun dyan. Okay? Meron ng mga nag-Max Victus. Ilang Max Victus yan? thirty-two. Total of thirty-two. Ngayon, kapag nag-Max Victus lahat yan, magkano kikitain mo dyan? So, imagine mo na lang, kung kukumputin natin to, tanggalin ko na to. Kung kukumputin natin yan, magkano kita nito? Di ba ikaw to? one, two, three, four, five. O, di ba ikaw to? Magkano kita? Max Victus? seven two. seven two, ilang seven two yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. sixteen na Max Victus. Magkano yon? sixteen times seven thousand two hundred, that's one hundred fifteen thousand two hundred. Ita-times mo lang yan. Ito, first level, one hundred fifteen thousand. Kung anong kinita nito, total, yun din ang kikitain nito, yun din ang kikitain nito, yun din ang kikitain nito, yun din ang kikitain nito. So, times five. Pag tinimes five mo yan, times five, ang kita mo dyan is five hundred seventy-six thousand plus, yung kinita mo kanina, na, magkano yun? Ah, eighty-four thousand. Oh, yung eighty-four thousand mo kanina, four hundred. Total mo, eighty-four, four hundred. Total mo, six hundred sixty thousand four hundred. Okay na ba? First level pa lang yan. First level pa lang. Eh, paano kung yung walo mo, nakakuha ng tigwalo din? Okay na ba? Yung walo mo, nakakuha ng tigwalo, magkano kaya ang kikitain mo dyan? Ito, ano na to? Ah, first level, second level. Tama ba? Oh, imagine mo ah, yung first level mo, matatapos na ba ako? eight minutes, okay. So, ito first level pa lang ito pinag-uusapan natin. Nag seven accounts lahat yan, kumita ka nito. six hundred sixty thousand. Ngayon, eh, nag second level tayo. Ibig sabihin, yung walo, ay ibig sabihin, yung mga tao mo na nag-Max Victus sa'yo, nakahanap lang ng tigwalo. Hindi kagaya mo ha, hindi nag thirty-one accounts. Nag seven accounts lang din yung mga napa-join nila. Yun lang talaga kaya. Ibig sabihin, nag-Max Victus muna. Kapag nag-Max Victus, yung bawat isa dito, so ilan yon? eight times, ilan yon? eight times ano? Walo na nag, ah, yung walo nakakuha ng tigwalo. eight times eight, sixty-four. Tama ba? eight times eight, sixty-four nga. Tama ba yung computation ko? Tama, no? Oh. Ibig sabihin, yung walong tao, yung walo, yung mga tao mo dito, ay hindi pala walo. Yung thirty-two katao mo dito, nakakuha ng tig, ng, ng walo nila. Ibig sabihin, mayroon kang walong tao na nag-max Victus, eight times, ilan yun? four. That's thirty-two. eight times four eh. Ibig sabihin, yung walong tao na yon, di ba ito? Walo to. Walo. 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 Basta tigwa walo yan. Eh, yung walong tao na yon, meron yung tiga-apat na bangga, tiga-apat na pair. Kapag kinompute mo yon dito, lahat, ang kikitain nitong account na to, di ba kanina kumita ng one hundred fifteen thousand dito? On your second level, ibig sabihin, sila naman ang kumita ng six hundred sixty thousand. Ikaw, ang kikitain mo dyan, ito pa lang, first level mo, nine hundred, ito ba susulat? Ito na lang. nine hundred twenty-one thousand six hundred. Dito pa lang yon. eight times five yan. Times five. O, times natin. nine twenty-one, six hundred times five. Magkano kita mo? four hundred sixty thousand. four hundred, ah, four million six hundred eight. four million six hundred eight thousand. Tama? O, sarado. Plus six hundred sixty, four hundred. Total kinita mo dyan. Plus six six zero four. five million two hundred sixty-eight thousand four hundred. Ito yung kapalit na naglabas ka ng one hundred thousand. Kasi bakit? Hindi lahat ng tao kaya mag seven, mag thirty-one accounts agad. Pero kaya natin gawa ng paraan yan. Kapag nagawa natin ng paraan, sinunod mo to, ito yung nag-aantay sa'yo kapag napuno yan. Imagine, second level pa lang. Eh, yung first level mo, gusto rin kumita nito. Tama ba? So, ibig sabihin, yung second level mo, kikita ng kagaya ng kinita ng second level mo. Mag- imagine mo na lang magkano kaya kikitain mo sa susunod. That's the reason why, kung mapapansin mo, yung mga top earner natin, sila Mentor John V, eighty-eight million, di ba? Sila Mentor Boyet, Mentor Ryan, sila Mentor ano, uh, Mark Go, at yung marami pang ibang mga top earner na kumikita ng million every month. Kasi naka-multiple accounts. Wala kang makikita ang top earner dito na nag, ano, nag, ano, tawag dito, na Essential Pro. Wala kang mababalitaan dito na top earner na two accounts lang ang kanilang account hanggang ngayon? Wala po. Kung gusto mo mag, gusto mo maging top earner, dapat magsimula ka sa tama. Kasi pag sinimulan mo ng mali yung account mo, darating ang panahon magkakasakit ka ng iling. Bakit? Ito na. Kapag ikaw, oh, black, ito. Kapag ikaw, nag two accounts lang. Kasi ito rason ng iba eh. Mentor, ah, subukan ko lang muna. Mag-ano muna ako, two accounts lang. Pag kumita, sa ako magdagdag. Okay naman yun. Kaya lang, eh, hindi na ikaw tong mga tao na to. Ibang tao na yung nailagay natin dito. Iba na. Ibang tao na. Sa tingin mo, pag kumita ka, eh, sino kikita dyan? Pwede naman kumita to kasi bakit? May dalawang linya rito, plus dito, tatlong lines ka lang. Ibig sabihin, tatlo lang pwede mong invite dyan. Eh pag sumabog yan, sumabog yan, sumabog yan. Lumaki ang grupo mo, lumaki grupo mo dito, lumaki grupo mo dito, lumaki grupo mo dito. Ano mangyayari kaya? Ano sa tingin mo mangyari? Kikita naman to. Ilang account naman kumikita? Dalawa. Paano kung dumating sa ganitong point yung kadami ng tao? Magkano lang kaya kita mo dyan? Ilan lang ang kumita, oh? Oh, twelve six. Tama ba? Ang kikitain nito, instead na kikita ng one hundred fifty-six thousand, hindi na. Ay, hindi pala. Itong account na to, kikita yan ng one hundred fifteen thousand. Oh, eto, kalahati ang kikitain yan. Kalahati ng one hundred fifteen thousand. So instead na kumita ka ng six hundred thousand, kung i-divide mo yung one hundred fifteen thousand, two hundred, divide two, ang kita mo lang fifty-seven thousand plus uh, one hundred fifteen, six hundred, ang kita mo lang one hundred seventy-three thousand. Instead na kumita ka ng six hundred sixty thousand na, ang kinita mo lang is one hundred seventy-three thousand two hundred. Oh, di ka ba manghinayang? At ang malupit, pag nag-add ka ng account, nandito ka na sa ilalim nila. Payag ka? Lahat ito, instead na ikaw ang kumita, sila nakikita sa'yo. Kasi nasa ilalim ka na eh. So yun ang sinasabi namin, sakit sa iling. Sayang. Dapat pala sinunod ko si Mentor. Tama? So again, disclaimer, ito ay uh, diskarte ko sa paglalatag ng structuring. Kasi bakit? Napaka-importante po ng positioning ng account mo para magkaroon ka ng multiple blades. Pero again, meron din tayo mga iba't ibang mga structuring. Kung hindi mo na ito na perfect, pwede natin gawa ng paraan yan. Kasi meron tayong tinatawag na long-term structure, meron tayong tinatawag na short-term structure. Ano yung long-term? Ito yung pag nilatag mo, gusto mo, yung thirty-one accounts mo, isang diretso lang na ganyan, isang diretso lang, hanggang ano, umabot ka na gano'n, hanggang kaduluduluhan, thirty-one accounts. Ang tawag namin doon tuhog. Gusto mo naman umbrella, o pag ganun, thirty-one accounts. Gusto mo naman zigzag, o pag ganyan, yung account mo. Bahala ka kung anong gusto mo. Pero yun ay long term. Matagal ka doon kumita, baka mainip ka. Baka nga naka-perfect ka na, nainip pa eh.
Tama ba? Kaya ako, ang suggestion ko, perfect account muna. Kung gusto mo, dito ka mag-perfect, dito ka mag-long term. Pwede din yon. O, iba na yon, ibang pag-uusapan na natin yon. Pero lahat naman tayo gusto natin kumita na mabilis. Kaya ang sinasuggest talaga namin, yung mabilis na. Bakit pa tayo magtatagal kung gusto naman natin pabilisin? Tama po ba? Dahil darating naman ang panahon kapag ginawa mo na ng seryoso to, pwede naman na pwede naman tayo mag-open ng another lines. Pwede natin ilagay family mo na. Kasi kung naka thirty-one accounts ka na, hindi ka na pwede mag thirty-one accounts sa O B I. Pwede ka mag thirty-one accounts sa E C. Okay? So, yun lang guys. I hope and I pray na nakatulong sa inyo video na to. God bless once again. This is Mentor Camilo Salvador. Nagsasabi na, humayo kayo at magpakayaman. Goodbye!